Aling Sonya, pabili po! Yuhu! Ano ang bibiliin mo, Bebang?
Hala, ikaw yung tindera, Kokowa!
Oo, kasi wala si Aling Sonya. Pumunta siya sa palengke.
Ganun ba? Ang galing naman! Pinagbantay ka ni Aling Sonya ng tindahan. <laughs>
Ano palang bibiliin mo, Bebang? Sabihin mo na.
Bibili ako ng pansit canton, biskwit, soft drinks, tsaka kape ni nanay.
Bebang, hindi ko alam yung kape. Ano ba yon?
Nagbibenta ka, pero hindi mo alam. <laughs> Ayun o, yung nakasabit. <laughs>
Okay, magantay ka lang. Kukunin ko.
Si Kokowa, nagbibenta, pero hindi alam yung kape.
La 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 la.
May piso ako. Bibili ako sa tindahan ni Aling Sonya. <laughs> Ay, si Bebang, bumibili rin sa tindahan ni Aling Sonya.
Bebang, tulungan mo ko. Hindi ko mahanap ang soft drinks.
Nasa loob ng rep, wala dyan, Kokowa.
Ay, nasa rep pala.
Hala, si Kokowa Manikay nagbabantay sa tindahan. Marunong ba siya?
Ano, Kokowa? Nakuha mo na ba lahat ng bibilin ko? Eto na lahat, Bebang.
Wow! Kumpleto! Magkano lahat yung binili ko, Kokowa?
Lahat yan, eighty pesos.
Okay, eto yung bayad ko.
Ano yan, Bebang? Papel pambayad mo. Hindi pwede yan.
Kokowa, hindi ito papel. one hundred pesos to. Kaya may sukli pa ako sa'yo.
Nako, hindi ako marunong magbilang ng pera. Magkano bang isusukli ko sa'yo?
Wait lang, kukwentahin ko. one hundred minus eighty equals twenty. twenty pesos yung isusukli mo sa akin, Kokowa.
Okay.
Si Kokowa, hindi marunong magbenta. Hindi niya alam yung pera. Hmm, may naisip ako dito sa piso ko. <laughs>
Bebang, eto na ang sukli mong twenty pesos.
<laughs> Salamat, Kokowa. Uwi na ako. <laughs>
Bye-bye, Bebang. Bili ka ulit sa akin.
Ayun, si Bebang. Wala na siya. <laughs> Ako naman yung bibili. <laughs>
Kokowa, pabili ako. Anong bibiliin mo, Princess?
Panigurado, hindi alam ni Kokowa tong piso. <laughs> Sasabihin ko na lang, one thousand to para makabili ako ng madami.
Princess, tinatanong ko kung anong bibilihin mo.
Kokowa, pabili ako ng maraming chichirya. Ito, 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 ito. Lahat yan, lahat ng nakasabit. <laughs>
Okay, wait ka lang. Kukunin ko.
Yes! Marami na akong pagkain. <laughs> Piso, piso, magiging isang libo ka. Maluloko ko si Kokowa. <laughs>
Princess, eto na lahat ang binili mo.
Wow! Ang daming chichirya! Iba-iba! <laughs> Panigurado mabubusog ako! Akin na yan, Kokowa! Iabot mo na sa akin!
Ops, ibigay mo muna sa akin ang bayad mo.
Huwag ka mag-alala, Kokowa! May pera ako dito! Ito ho!
Ano yan, Princess?
Ito ho! one thousand pesos! Malaking, malaking pera to! Kaya niyang bilhin lang itong pagkain dito sa may mundo!
Wow, grabe! Ang yaman mo, Princess! May one thousand ka!
Ayos! Napaniwala ko si Kokowa! <laughs>
Princess, akin na yung pera mo!
Oh, eto na! Sa'yo na yung sukli, Kokowa! <laughs>
Ganito pala ang one thousand!
Ibigay mo na yung mga chichirya ko!
Okay, eto na! Matutuwa sa akin ito sa Aling Sonya. Marami akong benta.